Noong Disyembre twenty-three, dos mil twenty-four, pansamantalang ipinagbawal ng Department of Public Works and Highways, D P W H, ang mga heavy equipment na sasakyan sa pagtawid sa Biliran Bridge na nag-uugnay sa Biliran Island hanggang Leyte. Ang desisyong ito ay kasunod ng mga obserbasyon sa pagyanig ng tulay, posibleng dahil sa malakas na hangin at tumaas na trapiko sa holiday. Upang matiyak ang kaligtasan, tanging mga magaan na sasakyan, tulad ng mga pampasaherong van at S U V, ang kasalukuyang pinapayagang tumawid sa tulay. Pinapayuhan ang mga manlalakbay na tumawid ng paisa-isa at mag-ingat. Binibigyang diin ng D P W H na habang ang tulay ay nananatiling madadaanan, ang pagsunod sa mga paghihigpit sa kapasidad na ito ay mahalaga. Ang mga motorista ay nagpahayag ng mga alalahanin sa kalagayan ng tulay, na napansin ang hindi pangkaraniwang pag-indayog at pag-vibrate nito.